Di kamukha mo yung kitkit kaya wag kang ano. Ang init.
Napakainit. For today's video kami aahon ng bundok na ganito
Ito talaga sakit ka. Napakabit.
Mga nangunguna kasi, mga puset.
kainit ng araw. Ah, kukuha kami na mga dahon-dahon.
Ah.
So, eto na yung isa na nakuha namin na dahon na pampaligo. Eto siya. Oh, yan daw yung tatapakan nung nag-anak. Ayan. Tapos, eto yung isa pa na kukunin ko. Wala pala akong dalang ano, itak. Ibang tinik pala. Medyo may tinik-tinik. So, ang kailangan ko pa, tatlo. Tatlo pa yung kailangan ko mahanap para lima yung iluluto ko na naman bukas na madaling araw na pampaligo naman nung nag-anak. Kasi kanina, ang inano ko, kinuha ko na pampaligo para naman dun sa bata. Ngayon naman, ito naman para dun sa nanay. Ayan. Ang dami na net, ang dami na nito. Pwede na to aapakan. Mayam, saan kaya naman ako dito makakuha nung eh, kalbo na oh. Tuyot na yung bundok. Saan naman kaya ako nito kukuha ng ano? Ano ba yun? Sambong? Sambong, suha, at atis. Ano ba yan? Ang dami pala no. <laughs> Tatlo pa yung kukunin. Ay, Diyos ko, ang lawak-lawak nito. Saan ko naman ito kukunin? Kaya ako makakuha. So, kukunin ko nang muna tong isang ito. Oh, makakuha ito.
Hindi na tayo, tara. Swerte ko si M D, no?
Jollibee, naligo ka. So, ito na yung ano, dahon na nakuha namin. Ano to, limang klase. <laughs> Ayan, kaya na ganito itsura niya kasi naluto na. Tapos, nakapaligo na din. Kaya ayan. Ilagay ko na lang muna dyan para matuyo. Nakapaligo na naman eh, kaya okay na.
Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells.